Hi guys, ito nga pala yung Bahay Kubo dito sa Bahrain. Ah. Heart, say hello. Mm, naghalo-halo po kami dito sa may Bahay Kubo. Tara nami. Mm. Mm, na lang. Ito guys. Ito guys yung ano sa Bahay Kubo dito sa Bahrain. Ito po yung sa loob. At dito naman po sa labas. Kung pupunta kayo dito, meron namang pay parking dito, malaki. Yan. Mga taga Saudi, lagi kasi napunta dito. Yeah. Tayo sa Bahay Kubo. Guys, punta na kayo dito sa Bahay Kubo. Sarap ang pagkain dito. Yeah. Bye!